Sumulat si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kay Executive Secretary Lucas Bersamin kaugnay sa mga kinakaharap nitong issue. Ang mga sagot ng kontrobersyal na alkalde, tinutukan yan ni Aileen Taliping.
Nagpahayag ng kahandaan si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na makipagtulungan sa investigasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission kaugnay sa illegal Pogo Hub operation sa kanyang bayan. Sumulat si Guo kay Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang chairman ng PAOCC na inihatid ng kanyang mga abogado sa Malacanang at pinabulaanan ang lahat ng paratang sa kanya ni Senadora Risa Hontiveros na isinampa sa Office of the Ombudsman. Isa-isang sinagot ni Guo sa kanyang liham ang mga paratang sa kanya at itinanggi lahat ng akusasyong may kinalaman siya sa money laundering, human trafficking, kidnapping at iba pang krimen na iniuugnay sa kanya sa operasyon ng Baofu Land Development Incorporated at Pogo Operation sa Bamban. Ang mga paratang anya laban sa kanya ay hindi lamang nakasira sa kanyang reputasyon, kundi pati na rin sa kanyang kakayahang maglingkod ng epektibo bilang alkalde ng Bamban. Binigyang diin ni Guo na ang pagiging mayor ng isang bayan ay hindi automatikong nangangahulugan na siya ay protektor, kasangkot o kasabwat sa lahat ng krimeng nangyayari sa kanyang nasasakupan, lalo na anya kung wala naman siyang partisipasyon, pahintulot o kaalaman sa mga ito. Hiniling ni Guo sa PAOCC na magsagawa ng isang masusi at walang kinikilingang investigasyon sa mga paratang na ipinukol sa kanya ng Senado at nakahandaan niya makipagtulungan sa anumang proseso ng investigasyon at magbigay ng mga kinakailangang dokumento o testimonya upang malinis ang kanyang pangalan. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.
Samantala, naglabas ng bagong dokumento si Senador Win Gatchalian kung saan nakalagay ang posibleng tunay na pagkakakilanlan ng kontrobersyal na si Mayor Alice Guo. Ayon sa senador, posibleng alkalde ang 13 anyos na babaeng si Guo Hua Ping na pumasok sa bansa noong January 12, 2003. Ito'y batay sa dokumento na ibinigay ng Board of Investments mula sa aplikasyon ng pamilya ni Guo para sa Special Investors Resident Visa. Nakasaad din sa datos ng Bureau of Immigration na si Lin Wenyi ang ina ni Guo Huaping. Kaugnay niyan ay agad namang tinanggi ng kampo ni Mayor Guo ang naturang akusasyon na ayon kay Attorney Stephen David, abogado ng dinidiin, hindi umano si Mayor Alice Guo ang nasa pasaporte na ipinakita ni Senador Gatchalian.